What's up, guys? So, for today's video, eh, ayan o. Nakaporma tayo kasi magtutour tayo, guys. So, yun na nga guys, no? Good morning sa inyo. At ngayong araw ay nandito tayo sa La Spezia, Italy. So, ngayong araw guys, eh, ang schedule ng ating tour. So, may crew tour ngayon papunta doon sa Leaning Tower dito sa La Spezia, Italy. So, yun siya guys, no? Para magka-idea kayo kung ano yung sinasabi ko, ito yon. So, ayun siya guys, no? Pupuntahan natin yung tourist attraction na yan. 8:30 ang call time natin guys. And alas 9 lalabas na tayo doon. So, samahan nyo ko. First time ko makarating ngayon dito. So, kaya naman, susulitin natin to at mag-e-enjoy tayo. So, guys, let's go! So, ayan o, nagpe-prepare na yung ano, si Boss Philip, oh. <laughs> Daw yan.
Siyempre, pagkain. Yung iba tawa-tawa. Wala namang makain mamaya. Hingi.
Hingi na lang. Daw, hingi na lang ako sa'yo. <laughs> So, ayan na nga, nagpe-prepare na kami, no? At maya-maya, ilalabas na kami doon guys sa aming meeting point. At pagdating ng 9 o'clock. Ha?
Itlog.
Kuha ko itlog?
Hmm.
Ilan?
Maubos mo.
Sige, sige, ikaw na ang itlog. Parang uwi lang sa probinsya, may baong itlog, ha.
Tubig na yung nagbaon?
Wala akong tubig doon. Gatorade na lang.
Lagay ng tubig. Yan, yung lagay ng tubig ng Gatorade ba?
Daling yung Gatorade?
Oo, lagyan mo na ng tubig.
Oh, sige, sige, sige. Grabe, ang field trip yung mga high school. <laughs> Guys, dito na tayo sa ating meeting point at ito yung mga ibang kasama natin, nag-aantay na rin. Ayan na sila. Medyo madami kami ngayon. Ayan. So, kami guys ang mga magtutour ngayon. So, ayan. Ito pa yung isang kasama namin, Blue Boy. So, shout out sa iyo, idol. Oh. Oh, gwapo. Oh. Oh. So, ayun, maya-maya ilalabas na tayo. Hi ka muna sa vlog ko, pare. Okay, so see you mamaya guys. Kita-kita na lang tayo mamaya doon sa labas.
1 hour later.
What's up, guys? So nakalabas na kami ng barko at ito na, papunta na kami doon sa aming shuttle bus.
What's up, what's up?
So nandun yung iba sa likod. Ayan oh, sa ano, shout out Bohol. <laughs> Bohol Thunders. <laughs> So ayan guys, update ko na lang kayo mamaya. See ya guys. Ciao.
Natupad rin yung sinabi kong likod.
So guys, what's up? Nandito na kami sa bus. Ayan na, nakasakay na ang aming mga tropa pits, nakasakay na. Oh, grabe oh. Ayan, at ayan sila. So bali tatlong bus tayo ngayon kasi medyo madami daw ang nag-tour. Kaya,
Ba't parang yun, ganda ko.
oh, shout out muna sa inyo. Alright, ayos ba? Ayos?
Ayos!
Ayos.
Ay, pusa ka ko.
Vlogger si vlogger.
Ano ba?
Shut up sa'yo, shut up.
<laughs> Shut up, hindi shut up.
<laughs> Shut up pala.
Shut up, die.
Shut up and bend over.
Okay. So ayun na nga guys, no, bumibiyahe na nga tayo at mula doon sa La Spezia sa terminal na kung saan nandun yung barko natin ay may kalayuan pala yung biyahe papunta doon sa Pisa kung saan nandun ang Leaning Tower na pupuntahan natin. So ayan guys, at nakatulog na nga si Sano. <laughs> So ayan oh, di ba? Tulog na tulog siya sa biyahe. So ayan guys, pinas forward na natin at nandito na nga tayo. Medyo malapit-lapit na to. At ayun na nga guys, no. So
1 hour later.
lahat yon, at nakarating na nga tayo guys at unti-unti na bumababa ang ating mga kasama sa shuttle bus guys. So ayun, at naglalakad na kami papasok doon sa pupuntahan natin. Medyo malayo-layo din ng lakaran na to at ang sabi ay 10 minutes daw, depende sa lakad mo. Kung pabebe ka siguro abutin ka ng <laughs> 20 minutes. Eh syempre kailangan guys mabilis ang lakad mo dahil limited lang ang oras natin. Kaya sana maikot natin doon sa loob. So ayan guys, samahan nyo kami. So guys, andito na tayo at kami ay naglalakad na papunta doon sa loob. So ayun yung loob guys, oh. Ayan ang pupuntahan natin. Papasok tayo doon sa loob mamaya. At pakita ko muna sa inyo dito sa labas. Ayan siya oh.
Wala pa naman ano, nasan na ba yung tower?
Mahilig magpipicture.
Hello, so ayun oh, kasalukuyan naglalakad pa rin tayo ngayon at oh, ayan oh. Ang dami rin naglalakad oh. Oo. Diba? Ang dami rin nagtutour. May ibang barko din dito na nandito, so kagaya ng NCL. Kaya medyo madaming tao.
Welcome to Pisa, Italy.
Dito na tayo guys sa may papasok na to sa entrance eh. At ayun, dami rin mga tinda dito. May mga tiangge rin dito, mga souvenir shop. So mamaya bibili tayo pagka tapos natin sa loob kasi mabilis lang yung oras namin eh. Kailangan makabalik kami sa bus ng 11:40, so alas 10 na ngayon. Kaya mabilisan lang talaga to. Mabilisan lang yung tour na to, kaya sana magustuhan nyo rin yung mga makikita nyo. Dito na tayo ngayon guys sa may entrance. So papasok na tayo maya maya at pila pa yata eh. Pero pwede na yata dumiretso eh.
Pwede na?
Pwede na yata eh. Tara, diretso na tayo.
Rally ba?
So guys, nandito na tayo sa loob at nakapasok na tayo ha. O, ngayon at ipapakita ko naman sa inyo ang itsura dito. Ayan o. Ayan siya guys. So yung tower na yan oh. Puntahan natin mamaya yan.
Yan, dito yun oh. Tulak mo.
Oh, flashback na. Saan ba banda? Ah, okay.
Dito, dito, dito lang.
Papi, no washing.
Papi, ha? Don't make me hard time, ha?
Papi, no washing today. Papi, no washing.
Ganda ata ito, ha? Oh, dito.
Hirap magpicture guys kasi ang daming tao. <laughs> So ayan oh, kanya-kanya silang post. Oh, ito isa oh, si Dan oh. Oh, ano tinutulak mo dyan? <laughs> Oh, yan, tinutulak mo dyan. <laughs> Ano ginagawa mo? <laughs> Asa? <laughs> So ayan guys no. Oh, daming tao oh. Oh, kanya-kanyang picture sila oh. At kanya-kanyang post. At syempre, hindi rin tayo papahuli. Meron din tayo. Ayan, oh, di ba? Kasi nga napakaganda ng lugar na ito. So ayan yung cathedral dito guys. At ayan ang Leaning Tower na tinatawag. Dito tayo magsimula umikot, mag-ikot oh, pag ganun, para pa-exit na tayo mamaya. Dito na tayo pumasok. Ayun oh. Tara. Pwede naman. Kaya lang pila yata eh. Ay, wala yata pila eh.
Ah, may bayad.
Ah, dito lang tayo pasok. Tapos exit na tayo pag ganun, no. Doon tayo huli pupunta. Taas niya guys, oh. Ayan siya, oh. At medyo nakakalula nga kasi talagang nakatagilid siya. Ayan siya, oh.
Člověk modlil, jako aby tam šli jenom
May mga umaakyat din guys sa taas, kaya lang may bayad siya eh. Hindi ko lang alam kung magkano, pero ayan oh. Hindi na kami aakyat dyan. Okay na yung picture namin. <laughs> Okay na may picture kami dito sa Leaning Tower na to. Kaya naman yung cathedral yata to, pero hindi ko alam kung pwedeng pumasok sa loob. Mukhang hindi yata, sarado yan siya eh. So ikot na lang tayo dito. Maraming tao ngayon. So nandito rin pala ang Celebrity Cruises na barko. So kaya medyo madaming tour. So guys, ayun na nga no. Tapos na kami mag-ikot dito sa loob at sana nag-enjoy kayo sa mga pinakita ko sa inyo at lalabas na tayo ngayon at bibili naman tayo ng souvenir doon sa labas kasi mas mura doon kaysa dito sa loob. So tara.
Ayun na yung bus namin guys. So, ayun oh. At babalik na kami sa barko.
1 hour later.
Ha, tayo na nga, no? So tapos na nga ang ating tour guys, no? So nandito na tayo ngayon sa barko at nandito na ako ngayon sa aking kabina. So guys, so yun na nga, no? At natapos na nga ang tour at ito ang ating mga pinamili. So ayun, no? Pinamili, no? Kala mo, ang dami. <laughs> So ito, bumili tayo guys ng souvenir na ref magnet guys. So ayun na nga, at natapos na rin ang ating tour at nakabalik na tayo dito sa barko. So ang saya lang kasi first time natin makarating doon at dati nakikita ko lang yung dati sa libro eh, yung ano na yun, Leaning Tower na yun. So ngayon guys, nakita na natin at nakita ko na rin siya ng personal. So okay guys, ang ganda ng lugar at sulit na sulit ang tour na ito. So kung nagustuhan niyo yung video na to guys, just feel free to share and like na rin sa video na to. And don't forget to follow my Facebook page guys para updated kayo sa aking mga travel adventure vlog. So yun lang guys, no? Hanggang dito na lang video na to at dahil back to work na naman. So goodbye guys. Thank you.